Sa number 4, SM Prime Holdings Incorporated ang nagsugod na pangudal sa Barangay 12 sa Bacolod City para masuguran ang development project sa Manokan Country. May report si Nico Delfin.
Ginaamat-amatan na install sa mga trabahador sang SM Prime Holdings Incorporated ang kudal nga magalikop sa palibot sang Vendors Plaza kag anay Transport Terminal sa Barangay 12 sa Reclamation Area. Tuyo sang SMPHI nga i-develop ang kaiping nga Manokan Country nga kalakip sa 3-hectare property sang Bacolod LGU nga ila ginaarkilahan. Pila sa mga residente, labi na mga nagabaligya sang lamayo, nagakabalaka sa mangin epekto sang pagpangudal kay wala na sila sang lugar nga mabaligyaan. Iban sa ila, napaminsaran na lang nga irekta sa merkado ang ila produkto.
Kay total, ginadala man na namon sa market niya, Libertad.
Gina tawag ni?
Tapos yan, alauna ya, lakat na.
Oh, gina-deliver nyo man. Oo. Pero diri ginaatado lang na di.
Oo. Wala naman kami ni memo kung sira na nila. Wala naman kami ni memo, eh. Kuhaon naman na nila.
Ginahikot na sa Bacolod Housing Authority kag DSSD ang pagproseso sang financial assistance kag relocation area nga sayluhan sang kapin 141 ka mga pamilya nga apektado sang development project. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may gintalana nga entry kag exit area ang SM nga kinahanglan pa nga mahuwanan sang katapo sang enforcement team.
Sa kay NHA na day amo madalan sa NHA ti amo gani nag-ano man ko, bako may labot ya isa ka dalan, may din may duwa pa gid ka dalan na mapagwa ka diya sa San Juan. Ti mulo ko na si Cam na supposed to be kung ila i-check kining area kay basi nabutangan na balay, nagareklamo kay way dalan po sa plano ya may dalan na yun na ginblockingan ng sang balay.
Ang SMPHI ang maga-construct man sang temporaryo nga pasilidad sa ila transport terminal nga tabok lang sang Vendors Plaza para sayluhan sa mga tenants sa Manokan Country. Ini sa tion nga suguran na ang demolisyon sa reclamation area sa madason nga binulan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.